Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay tuturuan ko na naman kayo makagawa ng sarili ninyong mensahe sa English sa iba't ibang ideya gamit po itong causative verb. So, matututunan nyo po itong causative verb, tapos gagawa na rin agad tayo ng sarili nating mensahe sa English gamit po ang causative verb. Ganun po, okay? So, umpisa na po natin. Bali, ito pong causative verb ay salitang tutulong para maipagawa mo ang isang aksyon sa ating kausap. Okay? Ito po ang aking halimbawa para dyan. I got my friend to sing on the stage. Nakuha ko na kumbinsihin ang aking kaibigan na kumanta sa entablado. At kitang-kita niyo naman po dito sa Tagalog na ang pinagawa ko ng aksyon ay yung aking kaibigan at hindi ako. Diba? At dagdag kaalaman po, ang causative verb po kasi may iba't ibang ideya po yan na ibinibigay. Okay, yung mga unang causative verb na binigay ko sa inyo ay yung ideyang ibinibigay ay maaaring pinipilit niya yung tao o kaya uh, gusto niyang sabihin sa iyo na kailangan mo gawin yung isang aksyon dahil yun yung batas sa lugar na yon, o kaya o kaya para serbisyuhan ka ng iyong kausap kung saan ay naibigay ko na rin. Okay? So ito ay pang-apat na na gamit ng causative verb. Dito sa pang-apat na gamit ng causative verb, ang ituturo ko naman sa inyo ay pagagawin niyo yung tao dahil ito po, kinukumbinsi nyo yung tao na gawin niya yung isang aksyon. Okay? So, para maisagawa natin yan, yung pagkumbinsi gamit, gamit ang causative verb, kailangan po natin ang tulong nitong salitang get, gets, o got na nakakabilang din sa causative verb. Okay po? So, pag tayo magkukumbinsi ng tao para gawin yung isang aksyon, ito pong tatlo. Alin man dito ang gagamitin nyo. Okay? Maya-maya lang po, ibibigay ko sa inyo ng, ng detalya, detalyado yung, yung bawat gamit ng mga salitang ito. Okay? Bali po, itong got na kasama nga po sa causative verb, Pag yan po ay tinagalog natin, ganito po, ganito po ang magiging katumbas sa Tagalog. Nakuha na kumbinsihin. Bali, ako na lang pong gumawa niyan. Ginawan ko na lang po ng paraan para mas maintindihan nyo ng detalyado. Okay? Kasi wala po kayong makikita sa dictionary na, na katumbas ng got na kung saan yung got ay ginamit natin causative verb. Kaya ginagawan ko na lang ng paraan para mas maintindihan yung lubos. Okay? So, kasi po ang got, iba-iba po ang gamit niyan. May causative verb at saka hindi causative verb. Ito po yung halimbawa doon sa sinasabi kong hindi causative, yung ating got. Tingnan nyo ang magiging katumbas sa Tagalog. I got the documents. Kinuha ko ang mga dokumento. Tingnan nyo, itong kinuha, yan yung katumbas na Tagalog na salita para sa got. Pero pag, gina-, pag ginamit na, pero pag ginamit natin yung got bilang causative verb, nababago na, hindi na kinuha, kundi nakuha na kumbinsihin. Kasi kaya ganyan po ang naging, naging katumbas na Tagalog na salita para sa got kasi nga kailangan maibigay natin yung ideya ng causative verb para sa got na kung saan ay kumukumbinsi ng tao para yung taong yun ang gagawa ng aksyon, hindi ikaw. Okay po? Ngayon po na meron na kayong ideya na yung get, gets, at got ay maaaring gamitin bilang causative verb para mangumbinse, ngayon naman po, ang ituturo ko ay, ay kung paano sila gamitin kapag magbubuo ka ng English sentence mo. Okay? So, meron po tayong pattern o tamang pagkasunod-sunod ng mga salita para magawa natin yon. At ito nga po yon, kailangan po natin ng, ng sunod-sunod na, na bilang para hindi kayo malito. Okay? So, itong number one to five, ito po yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Okay? So, ito pong number one, ang ilalagay mo na kung saan ay yan yung unang, unang salita sa iyong English na mensahe ay itong taong taga-kumbinsi. Okay? So, ang nilagay ko pong halimbawa para sa number one natin na kung saan ay mangkukumbinsi ay she, kung saan ay isang babae, na pag tinagalog mo ay siya o niya. Okay? Tapos, ang isusunod daw natin ay itong causative, na kung saan ay salitang tutulong para makapagkumbinsi. At ito na nga yun, yung got. Okay? Namili ako doon sa tatlo, kung get ba, gets, o got. Got ang pinili ko. Okay? Tapos, yung isusunod natin sa got ay taong kukumbinsihin para gumawa ng aksyon. At ang nilagay ko po ay her friend, ang kanyang kaibigan. Okay? Tapos, ang pang-apat, aksyon na ipagagawa sa taong kinumbinsi. Okay? At ang nilagay ko ay to accompany. Okay?
Na ang ibig sabihin, na samahan. Okay? Tapos yung number five, kung sa palagay nyo, yung one, two, three, four nyo, pag sinabi nyo ay nakukulangan kayo sa ideya, kumbaga hindi pa rin mauunawaan ng inyong kausap na Amerikano, dagdagan nyo. Kaya nakalagay dito, taga-kompleto ng ideya. At, at ang nilagay ko ay her sister. Ang, ang kanyang kapatid na babae. Okay po? So, pag ito po ay pinagsama-sama natin, itong halimbawa, ganito na po mangyayari. She got her friend to accompany her sister. Pag yan ay tinagalog natin, ganito na po mangyayari. Nakuha niya na makumbinsi ang kanyang kaibigan na samahan ang kanyang kapatid na babae. Okay? Pansinin nyo itong ating Tagalog na mensahe. Pag ito po ang sinunod nyo na, na tapos i-English nyo, yung ayon sa pagkasunod-sunod ng mga salita sa Tagalog, magkakamali po talaga kayo. Isipin nyo ito, nakuha. Yan muna yung i-English nyo. Dito sa aking pattern, sa English pat, English sentence pattern natin para sa causative for convince. Tingnan nyo, tao muna. Dito, sa Tagalog natin, hindi. Yung action ang nauna. Kaya kung, kumbaga, kung hindi nyo alam yung English sentence pattern natin o yung struktura, ang laking tsansa pong magkamali kayo. Di ba po ba? Kaya ginawa ko po ito. Okay? So, itong she, yan po yung niya. Yung got, ito yung nakuha na makumbinsi. Yung her friend, ang kanyang kaibigan. Yung to, to, yung to accompany, yan yung nasamahan. Okay? Yung her sister, ang kanyang kapatid na babae. Okay? So, yan ang tulong ng English sentence pattern natin. Okay? So, kung mapapansin nyo, nakakagawa talaga tayo. Ang pinaka-problema nyo na lang, ano pa yung ibang mga pamimilian para sa number one, two, three, four, five. Ibinigay ko na rin po para hindi na kayo mag-alala. Okay? So, papunta na po tayo doon. Okay? So, makikisulat po ito sa notebook. Okay? So, doon na tayo sa next slide. Ipaliwanag ko po muna yung number one natin. Ha? Yung doon sa number one, yung mga, yung salitang iuuna nyo, pili na lang po kayo dito. Meron po tayo yung tinatawag na subject pronoun na pag na kung saan ay ituturo mo lang yung tao. Okay? Ito, ako o ko. Pag yan ang inyong napili, ay ang gagamitin. Pag mo, ka, o ikaw, you. Pag sila o nila, they. Pag tayo, kami, natin o namin, we. Okay? Para sa number one. Pag yan po ang ginamit nyo, ang isusunod nyo po para sa number two ay alinman dito sa get o got. Okay? May kitantan ha. Pero kung gusto nyo pangalanan, pangalanan po yung tao o grupo ng mga tao, pag maramihan po yung tao, kailangan po ang ipareha nyo para sa number two ay itong get at got din. Okay? Kaya ito, your teachers, ang iyong mga guro. Okay? Samantala, itong sumunod na, na number one, kung ang mapipili nyong bilang unang salita nyo ay siya o niya, tapos lalaki, lalaki yung tinuturo nyo, he ang gagamitin. Pag siya o niya, babae tinuturo mo, she ang gagamitin. Pag gumamit kayo ng alinman sa he o she, ang number two natin ay ito pamimilian nyo, gets o got. Okay? Pero kung gusto nyo pangalanan yung he o she, katulad nitong Jose na, na isa lang ang bilang, ang, ang pang number two niya na kung saan ay ipapareha nyo ay alinman dito sa gets o got. Okay? Basta tandaan nyo, pag pinangalanan natin, tapos isa lang yung bilang ng tao, gets o got. Pag marami, get o got. Okay? Ngayon, alamin po natin yung number two kung saan ay yan nga po yung causative verb natin. So, ito po sa Tagalog, ang ibig sabihin, yung get o gets, nakuha na makumbinsi. Pero, ang sinasabi niyo po dyan ay ang panahon po ay pangayon. Okay? Sinasabi niyo na ngayon ay nakuha mong kumbinsihin yung tao. Ngayon. Pag ang ginamit nyo ay got, nakuha mong kumbinsihin yung tao noon, hindi ngayon, noon. Yun lang po pagkakaiba. At naibigay ko na sa inyo yung tamang, tamang mga salita na ipapareha sila, na ipapareha sa kanila. Diba? Ito, one, two, one, two. Okay? So, kailangan nyo rin talaga itong tandaan. At alam nyo naman gamit na gamit. So, ito po ang aking halimbawa para sa one and two combination. Pag pagsasamahin natin, ito, I get. Tingnan nyo, nakuha ko na makumbinsi. Yan sa Tagalog. Okay? Yung I, yan yung ko. Yung nakuha na makumbinsi, yan yung get. Okay? Ang pinili ko ay itong I get. Tingnan nyo, one, two. Sila magkapareha. Diba? So, may kisulat na rin po sa notebook. Okay, dito naman po tayo sa pangatlong salita na ilalagay nyo sa inyong English sentence. Okay? So, mamili na lang kayo kung ang gusto nyo ay three A, three B, o three C. Pag three A ang pinili nyo, ang gusto nyong sabihin dyan ay nagbibigay kayo ng ideya kung anong relasyon nyo dun sa taong kukumbinsihin nyo. Okay?
Katulad nito, my friend. Ibig sabihin, ang aking kaibigan. O your friend, ang iyong kaibigan. Their friend, ang kanilang kaibigan. Our friend, ang ating kaibigan. His friend, ang kanyang kaibigan. His ay ibig sabihin ay lalaki yan ha. Tapos itong her friend, ang kanyang kaibigan. Babae naman pag her. So, pili na lang kayo ha. So, pwedeng her students, ang kanyang mga estudyante. Tingnan nyo, may S sa dulo yung student, kaya ibig sabihin marami yung bilang noong nung mga estudyante. Okay? So, pag three B naman, papangalanan mo yung tao. Kat-, katulad po nito, Jose, o kaya Mario and Luigi, o kaya the students, ang mga estudyante, o kaya the farmers, ang mga ang mga magsasaka, di ba? O kaya the student lang, walang S, ang estudyante, isa lang ang bilang, okay? Kayo na po ang bahala. Tapos po, kung ang gusto nyo namang gamitin na yung kukumbinsihin nyo na tao ay ituturo nyo lang katulad ng siya, tapos babae tinuturo mo, her ang gagamitin mo. Pag siya naman, tapos lalaki tinuturo mo, him. Pag them naman, sila. Pag you, ikaw. Pag me, ako. Pag us, tayo o kami. Okay? So, dito sa three A, gumamit tayo ng possessive pronoun. Katulad nitong my, your, their, our, his, o kaya her. Pag sa three B, pinangalanan na talaga natin. Di na natin tinuturo. Yung sa three C naman, object pronoun ang tawag dyan. Sa her, him, them, you, me, o us. Okay? So, ipagpatuloy po natin yung ating halimbawa hanggang mabuo. So, I get, I get, nakuha ko na makumbinsi. Ngayon, kailangan nating dagdagan yung kukumbinsihin nga natin. At ang aking ginamit ay ang aking kaibigan. So, halatang halata, three A ang ginamit ko. My friend. Hindi three B, hindi three C. Yan, I get my friend. Nakuha ko na makumbinsi ang aking kaibigan. Okay? So, doon na tayo sa, sa pang-apat na salita. Makikisulat na rin po ito sa notebook kasi importante rin po. Okay? Okay, yung pang-apat naman po nating salita ay yung aksyon na gagawin ng ating kinumbinsi na tao. At para maisagawa natin yung, yung number four, magawa natin ng tama, kailangan po natin ng salitang to.
Tapos, ang isusunod natin dyan sa to ay yung aksyon na gagawin ng tao. Pero, dapat yung spelling po ay original na spelling. Katulad po nitong aking halimbawa, to sing. Na yung sing, yan yung original na spelling ng sing. Hindi sang, hindi sung. Na kung saan ay makikita nyo sa dictionary. Pag, pag hinanap nyo yung salitang sing, ito ang lalabas. Hindi sang, hindi sung. Okay? Yan po. Na pag tinagalog mo yan, yung to magiging salitang na. Yung sing, kumanta. Okay? Tapos yung number five, yan yung taga-kompleto ng ideya. Baka kasi pagkasabi mo ng number four, nakukulangan yung iyong, yung, yung, iyong tagapakinig, nakukulangan sa impormasyon. So, kailangan natin dagdagan ng iba pang salita. Kaya taga-kompleto ng ideya. Okay? So, pagsama-samahin na natin yung one to five. I get my friend to sing my favorite O P M songs. Nakuha ko na makumbinsi ang aking kaibigan na kumanta, yun yung to sing, ng aking mga paboritong O P M na kanta. Yan, my favorite O P M songs. Na, yan, nakagawa na po muli tayo. At makikita nyo yung bilang, one, two, three A, four, and five. Okay? Okay, para po sa number four and five, iginawa ko na rin po kayo para magawa, para makagawa po kayo ng maraming English sentence gamit po itong ating causative kung saan ay nangkukumbinsi. Katulad po nito, to cook na magluto o kaya to call na tumawag. Okay, kunwari, to cook na magluto, tapos our dinner ng ating hapunan, di ba? Dito sa number five, kayo na po talagang bahala magdagdag. Pero minsan po kasi, hindi na natin kailangan dagdagan katulad po nito, na magsayaw. Pag sinabi nyo yan, kunyari, I got my friend to dance. Maski hanggang doon na, na lang po, na maintindihan na kayo ng lubusan ng inyong kausap na Amerikano. May ganong sitwasyon, kaya wala akong nilagay dito. Kaya lang ako naglagay dito para lang mas mabigyan pa kayo ng dagdag ideya sa pagkumpleto ng ideya ng inyong English sentence gamit ang causative for convince. Okay po? So, makikitanda na lang po ito. Makikisulat na rin po sa notebook. Okay? Okay, magbigay lang ako ng halimbawa. Kunyari, I got Goku to water the plants. Nakuha ko na makumbinsi si Goku na tubigan ang mga halaman. Tingnan nyo, nakagawa ako. Dahil lang po dito sa ating pattern, di ba? So, ganyan lang po yung, ganyan lang po kadali ang paggawa. So, konting practice lang, di ba? At makagawa, maga-, makagawa na rin po agad kayo ng inyong sariling English sentence gamit ang causative for convince. Okay? Tapos, makikitanda na rin po itong iba pang mga aksyon na salita. Bali, ang nilagay ko pong aksyon na salita dito, mga gamit na gamit. Kaya magagamit nyo po agad tong, tong ating video para makagawa kayo ng sarili ninyong mensahe sa English gamit po ang causative for convince. Okay? Katulad nito, to iron, na plantsahin, my shirt. To vote, my bet. Ibig sabihin, na iboto ang aking bet o napipili, di ba? To open, nabuksan, the laptop, ang laptop. So, makagawa po talaga kayo, okay? So, makikitandaan na po. Nilagay ko nga rin dito ito, to court, na manligaw kay Ana, o kay manligaw kay Maria, di ba? So, nasa sa inyo na po yan. Yung number five, kayo, kayo na po ang bahala, baguhin talaga, okay? So, makikikopya na rin po sa notebook. Tapos to, makikitanda na rin po, panibagong aksyon na salita. Na to visit, na bumisita sa kanyang tiyo. Uh, to take, na kunin ang regalo, the gift. Okay? At makiki... Sana panoorin nyo rin po yung ano, yung kagagawa ko lang din na, na video patungkol sa causative verb. Pero ginamitan ko po ng do plus noun. Kasi pwede rin po natin igamit dito sa ating pinag-aaralan ngayon. Katulad po nito, to do the chores, na gawin ang mga gawaing bahay. Kasi yung do po plus noun, marami rin po listahan yon na pwede nyo tandaan, na pwede nyo gamitin dito. Okay? At ilalagay ko po sa yung, yung video po noon, pagpatapos na po itong video na ito. Okay? So, maki- makikiklik na lang po. Okay? Okay, para tanggal dito lalo, nagbigay na rin po ako ng halimbawa. Katulad nito, number one, I. Number two, get. Number three, natin, ang ginamit ko ay three C, them. Tapos yung four ay to join, yung five ay my team. I get them to join my team. Nakuha ko na kumbinsihin sila na sumali sa aking koponan ngayon. Ngayon kasi, ang ginamit ko ay get. At ang kapareha ng get ay itong I, di ba? Tinuro ko na rin.
Sumunod, ito, Mario and Luigi, number one. Yung got, number two. Yung Milo, three B. Pinangalanan kasi natin. Yung to play, yan yung four, yung action. Number five, yang yung taga-kumpleto ng ideya, with them. Na Mario and Luigi got Milo to play with them. Nakuha ni na Mario at Luigi na kumbinsihin si Milo na maglaro kasama sila o kaya nila noon. Kasi ang ginamit ko ay got. Tapos dito naman, yung he, number one, yung gets, number two. Kaya may S yan kasi ang ipinareha ko para sa gets ay he, di ba? Tapos yung his sister, three A yan, di ba? Nasa three A. Tapos yung to water, four. Tapos yung the plants, five. Okay? He gets his sister to water the plants. Nakuha niya na kumbinsihin ang kanyang kapatid na babae o kapatid lang, ha? Na tubigan ang mga halaman. Nakakagawa na po talaga tayo ng mensahe sa English, di ba? Gamit ang causative verb for convince na may kasama syempre nitong pattern natin. Kaya importante talagang mapanood nyo to hanggang katapusan, okay? Okay, tapos na po tayo sa ating aralin. Alam niyo naman po, napaka-importante niyan. At alam niyo naman, makagawa na talaga kayong mensahe sa English gamit po itong video natin. So maraming maraming salamat po sa sumusuporta, lalo-lalo na kila Sir Hat Papsi, kay Ma'am Helen Tambongat from Bicol, at sa iba pang sumusuporta sa atin, tinutulungan yung ating channel. Okay? Thank you very much po sa nag-share, sa nagla-like din po, at sa nagko-comment. Thank you very much po. Sana sundan nyo pa po yung iba, ibang video natin na gagawin ko kasi importante rin po yon. Good day po muli sa inyong lahat.